Mga idol, naghihintay kami ng ano mga idol, apong. Lubog na yung araw mga idol. Yan yung ilaw namin mga idol. Mga idol, nakadali si Papa ng malaking isda mga idol. Tignan natin mga idol kung ano to mga idol.
Wala ni hab gabi eh.
Bantog na ang ano kos. Ayun.
Ay, mamsa. Oh, di. Tulingan, tulingan.
Lah.
Pinapatay ka.
Okay, laking tulingan. Tulingan mga idol.
Mo na ni hab siguro.
Oh.
Iya. Wow, rata na ko.
Unsay man paon?
Yo, Pilipino.
Dolpinan? Ayun o mga idol. Isa na dog.
Isa ka.
Ito isa ba?
Oh.
Ah. Okay mga idol.
Ay, ay, tulingan.
Alak ka.
Oh, may kaya.
Nahulog yung ganso mga idol. Mga idol. Tignan natin ang huli mga idol. <clears throat>
Akin pre.
Yun.
Ah, grabe. Grabe na to mga idol. Ay, idol. Aquarium yan mga idol. Kasama dagat.
Uy.
Ah, sinot na sinot mga idol ah.
Yun, isang salok lang mga idol. Unang area. Isang salok lang mga idol.
Hindi ganito ko rin eh.
Yun. Isang tray agad mga idol. Isang salok.
Sabi ko sa'yo, idol eh. Di ba?
Para plato nga.
Unang salok mga idol. Isang salok lang ang huli. Yan, isang tray agad. Hindi pa kasama yung nakatakas dyan mga idol.
Puro pati si Jomar.
Ha?
Yan mga idol oh.
Basta ba, basta mahurot.
Ay, nirap. Nukos panlaitan. Murnukos panlaitan.
Sariwang sariwa mga idol. Buhay na buhay.
Ay, nalata kong Bisaya.
Ay, ano?
Tara. Ila bay, buslot bay.
Ayan.
Gana na po. Na.
Labot, labot.
Eh?
Mga idol. Ah. Bay, dikit bay. Ay, ano lang bay. Na. Yan mga idol. Unang area pa lang yan mga idol. Ito yung huli. Isang tray agad. Yan mga idol. Pangalawang hila mga idol. Mga tayo sikpaw mga idol. Saka lagayan. Ito lagayan mga idol. Medyo marami to ngayon mga idol.
Yan lang.
Ha? Dire? Babaw?
Oh, sila
Yun, sa lokay na ni idol.
Ito, ito.
Tao ba?
Lawom bay, lawom?
Taon.
Sige, eh, palabig, angat. Para na tubig ba?
Murag isa ka tre.
Ha?
Kubra sa ka tre.
Banyera na, banyera.
Banyera na.
Ublong ni, ublong.
Yan mga idol, unang salok.
Lagi para mag Naikan pa ni mo.
Na. Ayun. Ah.
Pultan dyan.
Unang salok sa pangalawang area mga idol. Ayun, nilagay na nila sa lagayan mga idol.
Yan, ito.
Ayun. Lagay na nila doon mga idol. Mahina yung ilaw natin mga idol. Ito pa mga idol. Pangalawang salok mga idol. Pangalawang salok.
Oh, asa na ni kadaghan ni kariya? Goods na.
Yun. Yun, pangalawang salok mga idol. Hanggang dalawang salok lang mga idol.
Tulo ka tray po. Karon tulo ka tray. Tulo ka tray. Idol.
Na, nakoy cellphone. Na. Yun, tignan natin mga idol kung gaano karami. Dog, di dog. Yan, may natira pa mga idol. Konti na lang mga idol, natira. Yan. Konti na lang, dito tayo mga idol.
Uy, barako.
Sa huli sa pangalawang area. Yun, puno na yung tub natin mga idol. Yan. Puno na yung tub natin mga idol. Ito pa, dagdag. Yan. Yan mga idol, tapos na kami nagbilad mga idol. Hindi ko na nabidyohan pagbilad mga idol. Yan yung huli namin mga idol. Tatlo't kalahati lang mga idol. Yun, yung dalawa mga idol. Tsaka ito yung isa't kalahati. Bali, tatlo't kalahati lang mga idol. Yung aming naibilad. Yan mga idol, pauwi na kami sa harap ng isla mga idol.
Dilaw yung laway-laway. Iyagos ko ng mata. Dilaw laway-laway ah. Mata mo kaya. So, ay lakas. Sige si Alos.
Ah, okay. Para.
Likod ko, ini bago ya. Daghan na lagi nokos saya nga kada no. Kana.
Sipag lang. Yambag ba rin? Yambag kayo, uka na.
Ito na mga idol, yung aming nahuling pusit. May agila mga idol oh.
Umalis ko doon kay bigyan ko rin ito. Kita ka, wala kang piling.
Ito na mga idol, yung huli namin pusit mga idol.
Wala gud, pakita mo ilong mo na.
Tuyo na mga idol. Pwede na ibenta mga idol. Pero kailangan mo nang isa-isahin pag tanggal mga idol.
Nagblue ng mata mo na.
Himay.
Ito naman si Idol maglagay ay.
Wala kasi kinalagyan.
Ito pala, Idol.
Ayan, mga idol, hinihimay nila mga idol.
Hindi sa Idol Isid oh.
Pagpalit yung butungan niya kasi sobrang ko. Oh, ang idol. Ito oh.
Ila, panawagan na sa vlog ni Jumar.
Oh, walang asawa. Nasaan ka na ba? Ayun.
Naging ganito na siya mga idol oh. Isa-isa na, hinihimay. Tapos niyan mga idol, isako na tapos ibenta mga idol.
Yun na. Tapos pag ang halin, videohan po din. Butang sa dira oh, Orlando. Kani latag dira.
Ito mga idol, ito yung binilad ulit mga idol kasi kailangan pang matuyo konti mga idol. Yan. Tsaka yun mga idol.
Para ito medyo mabasa pa ito mga idol pag hindi nababali. Medyo basa pa yan mga idol. Pero pag nababali na siya mga idol. Yan. Yan. Ito basa pa ito mga idol. Hindi siya nababali. Yan. Kailangan pa ito ibilad mga idol ng kalahating araw. Hindi pa siya nababali mga idol. Yan mga idol. Medyo basa pa to mga idol. Kalat natin mga idol para matuyo. Na mga idol yung pusit namin mga idol. Tapos ng himay mga idol. Ayan mga idol. Ibibenta na to mga idol. Yung pusit na bulpinon. Ayan na siya mga idol. So ibenta na to sa koron mga idol. Ito yung isang sako sa mga idol.
Ay, silent lang na niya, yung voice over. Basta magsaba-saba taga dire.
Pwede mo na bura.